Phoebus nagrebat na sa mga pagtira sa kanya ni Aklas sa social media. Lhipkram, masaya kahit talo. At Zaito Bdtrip kay Shehyee. So tara. Dikit nga ang laban sa pagitan ni Lhipkram at Lanceta dahil 4-3 ang naging hatol nito. Ilang beses sinabi ni Lanceta na ito ang pinakamalakas na version niya at bawi niya ito kay Lhipkram. Nangyari naman ito pero hindi ito naging madali dahil kilala naman natin si Lhipkram pag naghanda, talagang mahirap talunin. Kahit sunod-sunod ang laban niya bago ang laban niya kay Lanceta ay nabigyan niya pa din ng magandang laban si Lance. Dahil bago nga ang laban ni Lhipkram, lumaban muna siya kay Damsa sa PSP, Taiwan at nang huli ay sa Pulo bago siya sumabak kay Lanceta. Sa tatlong bumoto nga kay Lhipkram, isa daw doon si Loonie. Marami tayong nabasa sa mga comment section na pinost ni Lip. Sinabi nila na proud na si Luns sa narating mong nayon. Nakakatuwa lang na muli silang nagsama sa isang event. Sana ay maging okay na din sila soon.
Hindi totoong laban. Ang boto ng hurado na mag-a-advance na magiging kalaban ni Sak Maestro sa second round ng tournament na magkakamit ng 50,000 pesos. 4-3, panalo si Lanceta!
Kasi respect niya yung round 1, round 2 niya eh.
Sa kabilang balita naman sa nangyari ngang event sa Taiwan, dito ay sumabak si Romano laban kay Yoso. Maganda naman ang pinakita ni Romano sa round 1 at round 2. Pero sa round 3 ay nagkalat na ito. Stutter at puro choke na. Di natin siya masisi dahil yung kalaban niya ay makalat ang performance all 3 rounds. Kaya sigurado na wala yung init sa katawan ni Romano.
Sabi niya kay Aklas, ako ang bayani ng mga bayani. Ako si Agbayani. Putang ina yung bayani, bigla naging Agbayani. Ang bobo-bobo. Imagine si Rizal gusto niya mag-8-8. Kaya papanisin ko lang tong tulongges kahit sumagad patutumodo. Bobo! Binigay mo sir, Yoso, kaya di ako sir, Yoso! Sabi niya sa asawa ni Aklas, nakita ko yung puki ng asawa mo, palihis. Slant. Nakakataranta, Chong. Yung ginagawa mo sa battle, parang mukha ng misis mo. Kasi hindi maganda yon. Di ba meron kayong unika iha? Eh, ba't ang hilig mong mandamay ng babae? Puro kababuyan kanyang ganap. Pwes bilang karma, babalik yan sa babae mong anak, kupal! Sa mga katulad niyang mahilig mandamay, hindi ako magpipigil dyan. Ito'y Bin Laden magpasabog, patay-patay si Bilyan.
Ah, yo, round 3. Game, game, game. Yo, ano na ba yung ano ko? <laughs> Limutan ko tuloy. Yo. Intro. Ano na. Kape.
Dadamay, tol. Kasi masyadong pabida to. Dalawang rounds pa lang, panalo na ako at ang mismong pruweba yung pinakita mo. Round 3 game. Game. Iniwanan ng asawa, kawawa. Pare, di kalab. Tangina kasing postura yan, oh. Mukhang rapist ng Viva Max. <laughs> Oo! Ikaw ang rapist dito malamang. Agresibo palaban. Siya nga pala si Yoso. Alter ego ni Badang. <laughs> Siya nga pala si Yoso, alter ego ni Badang. Siya nga pala si Yoso, alter ego ni Badang. Wait lang. Ah, shit, sayang to. Ah, siya nga pala si Yoso, alter ego ni Badang. Ah, ina mo ka, boring mo kasi. Di tuloy naging dikdikan. Sayang, hindi naging classic. Ah, Yoso, alter ego ni Badang. Yoso, alter ego ni Badang. Wait nga lang. Ah, wait. Ang ina, sayang, hugutin ko lang. O, tahimik lang. Tangina, nakakagago. Total, nag-choke pa rin naman. Magsayaw na lang tayo. <laughs> Yun na lang, pasensya na. Sayang yung 16 na linya. Para talunin to, pero talo na yan, matik. Ikaw din naman may kasalanan kung ba't yung laban di naging classic.
At sa kabilang balita pa, nasungkit nga ni Shehyee ang panalo kontra Zaito sa score na 7-0. Bagamat inaasahan naman ang pagkapanalo ni Shehyee, dito naglabas si Zaito ng saloobin. Pagkatapos ng laban nila, sinabi niyang mahaba ang mga rounds ni Shehyee. Gusto niya nga lang daw niyang makinig. Kilala naman talaga natin si Shehyee na laging overtime sa mga laban niya.
Gamit mo na yan eh.
At sa huling balita sa mga pagtira nga ni Aklas kay Phoebus at tinawag niya pa itong gasol. Sinabi niya na din na hindi siya tutuloy sa second round ng Matira Mayaman. Kaya naglabas ng official statement ng PSP at sinabing diretso na si Shehyee sa semis ng Matira Mayaman. Swerte itong maituturing dahil si Aklas sana ang makakalaban ni Shehyee sa second round, kaya 6 Threat versus Shehyee na sa semifinals.
Ha? Magsama-sama kayo nila Gasol! Ha? Magsama-sama kayo lahat! Hindi nyo kakayanin! Lagay nyo alanganin! Ano? Mga Gasol! Akala nyo magagamit nyo pa ako? Hindi nyo na ako magagamit! Sa mga chinchong hindi na ako magpapagamit sa inyo! Ganyan pala kayo? Ha? Porket bayad na, tapos na, hindi na ipupo. Ah! Isa lang oh. Let's go, pangit! Let's go! Let's go, gas! Let's go, Gasol! Let's go. Pangit talaga eh, no? Let's go, Gasol. Para ka nasa Boy Scout eh, no? Para akong nagka-camping eh, no? Putang ina, baduy talaga eh. Putang ina yun eh. Anyway, let's go, pangit! Let's go! Sa mga, let's go, pangit! Let's go!
So kayo ba, ano masasabi niyo sa desisyon ng PSP? Tama lang ba ito? O unfair ito para kay Sixth Threat? O dapat si Invictus na lang umabante para may kalaban pa rin si Shehyee? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.